Isa ka bang content creator o di kaya mahilig mag-video outdoor? Kaso ang problema, magalaw ang kuha ng iyong video. Hindi natin maiwasan magalaw lalo na kung nasa biyahe tayo. Lalo na kung wala tayong gimbal o walang stabilizer ang ating cellphone. At kung meron man ay hindi pa rin maiwasan na magalaw. Pero alam mo ba na may application na libre na pwede i-stabilize ang ating magalaw na video? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Play Store.
Ayan, pag nasa Google Play Store na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang CapCut. Install nyo lang, then pagkatapos i-install, open lang natin. Then, pindutin lang tong new project. And then automatic, pumunta tayo sa gallery ng ating cellphone. Then, pili ka lang ng video na gusto mong i-stabilize. So, halimbawa itong video ko na pinakauna, pindutin ko lang. Then, pindutin lang ulit itong add. Ayan, footage processing. Then, try it now. And then, kinocompress pa niya yung files. So, antay lang natin matapos. Ayan, then, susubukan lang natin i-play yung video. Ayan, so kung mapapansin nyo, magalaw yung video ko na to. Pause ko lang. Then, pindutin lang natin tong uh, video na nasa timeline. Ayan, then, swipe left lang natin dito sa baba. Ayan, then, hanapin natin yung stabilized. Then, kung makita na natin ay pindutin lang to. Ayan, so, pwede sa minimal, minimal cropping, recommended, tsaka most stable. So, try natin sa uh, most stable. So, stabilizing your video may take a little longer to process, but you can still edit your video in the meantime. Then, pindutin lang tong okay. Ayan, so nakalagay dito ay stabilizing. So, antay lang natin matapos. Ayan, then subukan natin i-play since tapos na siya nag-stabilize. Ayan, kung mapapansin nyo, uh, hindi na siya masyadong uh, magalaw. Hindi tulad ng una ay uh, magalaw. So, pagkatapos ay pwede na siyang i-save. So, para ma-save ay pindutin nyo lang tong arrow sa taas. So, ganun lang kadali.